Ito na po yung niluto nating lechong manok, anam, noot sa sarap. Ayan guys, umpisahan na natin ang ating minarinate na chicken kagabi.
Eh, kung alam lang niya na ganun pala yung diferensya, eh syempre sayang din kasi ang pera, di ba?
Ayan, ngayon ay lulutuin na natin yung ating chicken.
Pilay na kuan sa imong anak? Nagamit tanan?
Ayan guys, lulutuin nga pala natin to sa oven.
Mahigit ano lang daw ang pera ng King, eh, mahigit five thousand lang.
Ayan, kasi po hindi ko na po lutuin dyan sa air fryer.
Basta ang diferensya lang daw ng King, sa ano, kahit isang libo lang din naman binibigay ng teacher.
Same lang po ang pagluto kapag sa air fryer. Nilalagyan po namin ng ano para nuot po siya sa sarap.
Kasi pakialam ng teacher niya ba?
Ayan, pati yung uh, sauce niya guys is hindi siya matapon at dyan lang po sa loob paikot-ikot yung sauce niya.
Tiyahin kasi ng teacher niya. Hindi nga, hindi nga inanuhan ng mama ko ng pera kasi sabi niya baka malaki daw ang pera ng magiting.
Napakasarap po guys kasi yung sauce niya sobrang lasang-lasa kagabi.
Kasi anak ng kagawad doon sa ano.
Ginawan po namin yan kagabi. Ayan po yung ano.
Putik na yun, five hundred ay seven hundred lang ang diferensya.
Nagkamay na nga po ako dyan guys kasi linis naman yung kamay namin. Uh, naghugas po ako kahapon kaya, <laughs> kaya kinamay ko na ngayon.
Kung alam lang sana na ganun lang, kahit na isang libo lang eh, mama ko na ano,
Ayan. Kain po tayo guys niyan mamaya.
hindi na sana.
Ayan. Atin, atin lang anuhin. Balutin ng maayos para hindi po lalabas yung sauce natin.
Balak pa nila ko i-apil na sa akong anak kang kuan.
Ayan guys. At ito na po, konting mikos-mikos lang para maano na po siya. Ayan. At ito na nga po guys, luto na po yung ating uh, lechon manok guys.
Na, nainit ko na na.
Ayan, tikman na po natin ang nuot sa sarap na lechon manok ni Lyn ninety-six Channel T V. Thank you for watching. Bye!